For today's video, dahil marami nagko-comment kung ano daw yung tinapos ng mga seaman bago sila makasampa ng barko. Kaya magtatanong yung kalbo kung ano yung mga naging experience nila at pinag-aralan para makasakay dito. Let's go! Grabe guys, magugulat kayo kung ano yung sinagot ng mga ibang crew. Biro nyo naman ang layo ng mga pinag-aralan nila sa naging trabaho nila dito sa barko. Kaya simulan na natin, umpisahan muna natin sa malapit. Let's G! Nandito nga pala ako sa engine room ngayon guys at may nakita kagad akong pasyente, basketball ring na sira. Sino kayang dumakdak? Sheesh! Ito pala yung gumagawa sa pasyente natin, si Janra, isang oiler ng barko, kaya interviewin na rin natin. Tinanong ko na kagad sa kanya kung ano ba yung tinapos niya bago siya makasampa dito sa barko.
Ang tinapos ko, uh, two years course. Kasi wala pa dati yung B S M A.
Eh paano ka naman nakapagbarko? Anong experience mo? Nagtrabaho ka ba dito sa Pilipinas?
Ah, hindi ako nagtrabaho sa Pilipinas. Diretso na ako nagbarko pero misman muna ako ng twenty-three months. Saka ako na-promote ng wiper ng seventeen months. Saka ako nag-oiler.
Grabe guys, medyo matagal-tagal din yun, twenty-three months na messman tapos seventeen months na wiper bago maging oiler, pero pag may tiyaga, may bacon, oh yeah! Bago tayo mag-interview ng kasunod, ito pala yung finished product ng ginawa niyang ring at ipiplex niya na rin daw yung lato-lato niyang original. Sheesh! Ito naman yung pangalawang crew na tatanungin natin guys, si Master J, isang karpintero dito sa barko.
Ah, Master J, ano bang tinapos mo ng ano, college?
Ay, computer technician ako.
Biro nyo yun guys, computer technician yung pinag-aralan niya pero yung trabaho niya dito sa barko, karpintero.
Tapos ko mag-graduate, bali may furniture ng mga pamilya namin. Nag-furniture muna kami, ah, karpintero.
Ayun pala yung nangyari sa kanya guys, pagkatapos niya graduate ng computer technician, nagtrabaho siya ng karpintero para sa family business nila. So ang ibig sabihin guys, hindi niya na muna kagad ginamit yung mga pinag-aralan niya, sa halip ginamit niya yung mga experience na nakuha niya kaya siya nakapagtrabaho dito sa barko. At ang pangatlo, siya naman yung butler ng mga V I P na sumasakay dito sa barko namin, so Shalen, big time!
Boss, Boss Api, ano bang tinapos mo ng college?
B S Criminology, boss.
B S Criminology? Eh, paano ka naman napunta sa seaman?
Oo.
Dapat pulis ka ngayon ah.
<laughs> Eh, wala eh. Nag-ano ko, nag-hotel ako, nag-hotel.
Ah, nag-hotel?
Muna, experience.
Ah, kumbaga pagkatapos mo ng criminology, napunta ka na ng hotel.
Oo, oo. Hindi pa, nag-exam pa ako nung sa Criminology, P R C.
Tapos, ah, ah, nag-exam ka muna.
Kaso mo, hindi pinalad. Eh, kaya yun.
Ah.
Hindi man siya pinalad sa pagpupulis guys, pinalad naman siya sa pagbabarko. Biro nyo naman, butler ng V I P. Sheesh! Magkano kaya yung tip dyan? Sana all! Etong huling contestant natin guys, ito yung tinatawag na huwag kayo mawawala ng pag-asa, kaya interviewin na natin.
Boss Robbie, ano bang tinapos mo?
Ah, wala, high school graduate. High school lang ako.
Ay, eh, paano ka naman nakapagbarko? Anong experience mo?
Well, ang una kong trabaho, naging bagger ako ng supermarket. Tapos, Service crew ako.
Saan?
Jollibee, tsaka Mang Inasal.
Mang Inasal?
Mm.
Tsaka ano?
Jollibee.
Jollibee? Ayos ah.
Hindi ah, masaya.
Tapos, nakapunta ka na ng barko?
Hindi pa, nag-abroad pa ako, nag-O F W sa Qatar, almost five years.
Anong trabaho mo dun sa Qatar?
Waiter, tapos naging butler ng ministro.
Ah, tapos nakapagbarko ka na.
Ah, yun, yung sa cruise ship.
Et, eto na, hindi.
Hindi pa.
Cruise ship muna.
Apa.
Okay. Anong trabaho mo sa cruise ship?
Pinakauna, ano, pina, yung pinakamababang position, housekeeping, sa, sa pool ako, sa pool attendant.
May N C one, N C two ka ba?
Sa dito na nung nag-apply ako, kailangan eh.
N C one.
N C one, housekeeping.
Housekeeping, alright.
Grabe guys, habang ini-interview ko siya, may biglang sumilip. Talagang Pasko na.